2011 nung nagkaroon ako ng opportunity na pumunta ng Japan. And at that time, hindi ako nagdalawang isip na umalis kahit na meron akong anak na maiiwan. So 1 year old si Kuya Kurt nung time na yun. Siya yung dahilan kung bakit ako nag-Japan. Gusto ko kasi mabigyan siya ng magandang buhay na hindi ko kayang ibigay nung kasama niya ako. Pagdating ko dito, nabisi sa trabaho, nagkaasawa, nagkaanak. Habang tumatakbo yung panahon, yung anak ko naiwan sa Pilipinas, hindi ko napapansin na lumalaki na pala siya. At habang lumalaki siya, lumalayo rin yung loob niya. Kaya naman nung nabigyan siya ng visa at konting araw na lang makikita ko na siya, excited ako na medyo worried. Kasi hindi ko alam kung paano makipag-bond sa anak ko. Kasi kahit na tumatawag ako sa Pilipinas, nakikita ko siya sa video call, iba pa rin talaga kasi kapag kasama mo yung anak mo. Iba pa rin talaga kapag ka ikaw yung nagpalaki sa kanya at hindi minsanan ka lang niya nakita. Paano ko siya kakausapin? Ano yung approach na gagawin ko para hindi siya mailang sa akin? Ang daming gumugulo sa isipan ko bago siya dumating. Pero lahat ng worries na yon nawala nung nakita ko na siya. Yung first time niyang nakarating dito sa Japan. Ang tingin ko sa kanya, parang siya lang din yung baby na iniwan ko dun sa Pilipinas nung pumunta ako ng Japan. Nakakatuwa kasi in just 1 month, feeling ko yung 13 years na pagkukulang ko sa kanya bilang ina, kahit papano napunan. Yung kinakatakot ko na baka mailang siya sa akin, na baka maging feeling strangers kami sa isa't isa, hindi namin yun naramdaman. Hindi lang sa harap ng camera, kung hindi pati sa totoong buhay. Sobra talagang close namin at sobra talagang sweet ni Kuya Kurt. Ni hindi mo mahahalata na first time namin nagkasama ng ganito katagal. Sobrang thankful talaga ako kasi kahit papano nabunot na yung tinik sa dibdib ko na sobrang tagal ko nang dinadala pero hindi ko kayang ipakita sa iba. At dahil nga tapos na yung buong isang buwan na bakasyon nila agency at ni Kuya Kurt natin dito sa Japan, samahan niyo muna kaming magsaya at malungkot for today's mini vlog.
Morning na. <laughs> Aga mo naman mag-camera.
Minasan konnichiwa, Aira desu, your full-time mom here in Japan. So maaga nga kami nagising ngayong araw kasi nga last day na ng school ng mga bata. At the same time, uuwi na rin sila Kuya Kurt natin. At dahil nga gabi naman yung flight nila agency, hindi na namin pina-absent yung mga bata kasi nga last day of school ngayon, tapos half day lang naman, babalik na rin sila sa bahay.
もう30になった。
ゆうちゃん、今日はね、最後でしょ？もう明日から休みだね。
明日から宿題たくさんだね。
<laughs>
宿題たくさんあるよ、あなた。
頑張ってください。
必ず毎日やってね。
<laughs> 毎日やってね。
So ganito nga po dito sa Japan kapag summer vacation, nag-uuwi po sila ng napakaraming assignment at kailangan nilang gawin yun araw-araw kasi kung hindi, sila rin po ang mahihirapan pag malapit na yung pasukan. So by 7:40 a.m., umaalis na po ng bahay si Ate Yui-chang. Lagi niyang kasabay maglakad yung aming mga kapitbahay na magkapatid na Hapon. So hindi naman nila obligasyon na sunduin si Yui-chang natin, pero dahil nga nakasanayan na lang, araw-araw po silang magkakasabay maglakad. So summer na summer na po talaga dito sa Japan kasi nga kahit nandito kami sa city na hindi naman masyadong karamihan ang puno, eh ang mga kuliglig sobrang ingay, maaga pa lang nagmamaritesa na sila. Pagdating naman ng alas 9, inihatid ko na si Kaoru-chan natin. So si Kaoru-chan po, kinder 2 pa lang siya, so hindi pa siya pwedeng maglakad ng mag-isa. So habang nasa eskwelahan niya yung mga bata, inasikaso na namin tong family portrait ng kamay namin. Kasi ang tagal na namin ito nabili pero hindi namin naaasikaso kasi mga gala kami. So dahil nga si Kuya Kurt paalis na, inuna ko na muna siya.
Gosh.
Parang gusto ko green. Na? Ako green.
Red na napili ko.
So ang balak ko nga dito ay mamimili kami ng iba't ibang kulay tapos i-stamp lang namin yung mga kamay namin dyan. So gusto ko sana ako kulay green tapos mamimili si Papa Tomo natin saka yung mga bata. Si Kuya Kurt nga kulay red yung napili niya and at first naisip ko, maganda yung color red. Kaso nga lang nung na-stamp na niya yung kamay niya, pagtanggal niya, feeling ko mukhang kamay dun sa mga horror film. Si Misaki Chang naman natin para nakakaramdam yata tanghali na ayaw pang bumangon o balot na balot ng kanyang dilaw na kumot. So bago pa nga makauwi yung mga bata galing sa eskwelahan, pinagready ko na sila Kurt saka sila mama para makaalis na kami kaagad pagbalik nila Ate Yui at nila Kaoru Chang. Kasi nga meron pa akong isang bagay na gustong gawin bago sila umuwi ng Pilipinas. Gusto kong magpakuha ng family picture na nakasuot kaming lahat ng kimono at hindi pa nga yun alam ni agency kaya nagtataka siya kung bakit daw ang aga naming aalis. Kaya naman inayusan ko yung lola nyo kasi nga baka kung ano-anong gawin niya sa buhok niya hindi bumagay sa kimono. Alam niyo bang napakahilig ko talaga sa family photos? Sa tuwing nadadagdagan yung family ko, nagpapapicture talaga kami. Iba kasi talaga ang mga photos kapag professional yung kumuha. Ito nga palang photos na to, pinakuha ko to sa Studio Karat. And gusto ko talaga na magpakuha na nakakimono kami ng kasama si Kuya Kurt. Sa totoo nga niyan, itong picture na to, pinadrawing ko to kay Kuya Kurt natin. Sabi ko ilagay niya yung sarili niya sa likuran. At ito nga pala yung outcome. 2 months niyan drawing yan, medyo nahirapan daw kasi siya dun sa mga design ng damit. Ang galing, no? Kaya naman bago sila umuwi, hindi ko palalagpasin tong chance na to na makapagpa-picture kami ng ganito sa totoong buhay. Ay kasama pa si agency na naka-purple na sandals. At dahil nga ready na silang dalawa, ni-raid ko muna yung mga bag nila. Baka kasi kung ano-anong bitbitin nila pa uwi, marami na pong bawal ngayon sa eroplano.
Your backpack. May I see your backpack?
Ako, gusto mo makita naman ng bag ko?
For real?
Make-up, salamin, make-up, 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 at make-up. At iPhone.
Oh my God, inuwi niya yung cellphone ko.
Paalala po sa mga nagbabalak na invite ng kanilang mga nanay, maghanda na po kayo dahil kukunin nila ang lahat sa inyo.
Kurt, bye-bye.
Sapatos.
Sapatos.
Gamit na, mabahong sapatos. Stop toy.
Stop toy.
Meron, oh, labahin pa.
Hi!
Hello.
Yuchan, okaeri!
At dahil nga nakauwi na si Ate Yuchan natin, inayusan ko lang siya ng buhok, tas pinagbihis, tapos umalis na po kami. Dinaanan na lang din namin si Kaori-chan sa eskwelahan nila kasi uwian na rin naman. So ang schedule nga po namin ng pictorial ay alauna, kaya naman nagmadali na kami pumunta dito sa Aeon Mall, Mozo Wonder City.
Grabe, niyayanig pa nga.
Kawawa naman yung Tagalog ng anak ko. Uy, pero ang convenient dito ha, may breastfeeding room, may hugasan ng kamay at may hirangan pa ng charger. So iniwan ko muna dyan sila mama para magpaayos sana ng relos dito sa Smart Cool, kaso nga lang hindi daw pwede. Tapos nung pabalik na nga kami, natalisod si Hapon dito sa bilihan ng Porter na bag. Isa nga po pala tong Japanese brand na sobrang sikat dito sa Japan at favorite ng asawa ko. Ang gaganda kasi saka napakatibay ng mga bag nila. Uy, dito nga po pala sa Japan yung mga lalaki, nag-handbag din sila, nag-shoulder bag, nag-sling bag. Actually, nung bago nga ako sa Japan, medyo nawiwirdohan ako pag nakakakita ako ng lalaking naka-shoulder bag or naka-handbag kasi sa Pilipinas puro babae lang gumagamit nito. Pero pag tumagal ka na dito sa Japan, saka mo lang maa-accept na ang syala pala ng dating kapag kayo mga lalaki nakaganitong klaseng handbag. At sa sobrang busy ko magkwento, yung asawa ko na sales talk na. Nimang Kyuseng nga pala ang binayaran namin sa bag na to. May kamahalan pero sobrang ganda naman po kasi talaga ng pagkagawa. Yung bit-bit niyang bag saka yung binili niya, parehas lang po sila, iba lang yung kulay. At di nga daw niya masyadong gagamitin para hindi maluma.
久々に買い物した。
<laughs> So binalikan nga lang po natin ang ating buong family para makapunta na tayo sa Studio Alice kasi alauna na.
面白いね。まだよ。
Yun lang ang problema, maraming tukso. Kailangan na kaya natin magmadali kasi alauna na.
お姉ちゃん、お姉ちゃん。
Yung kuting natin ngiyaw ng ngiyaw, so hindi pa po siya gumagaling, ate pa rin po ang tawag niya hanggang ngayon sa kuya niya. And just on time, nandito na po tayo sa Studio Alice at dito po tayo magpapapicture for today.
Mas okay na yung maaga kaysa sa late. So dito nga po pala sa Studio Alice, pwede kayong mamili ng costume depende sa occasion. Pero kami, wala naman pong okasyon, maarte lang talaga kami. Gusto lang po namin magsuot ng kimono at magminaganda dito sa Japan. Uy mga maldita, hindi kayo magde-dress for today's video, magkikimono lang tayo ha. Pero in fairness, nak, ang cute niyang dala mong gown, bagay sa'yo yan, lagay mo na sa bag ni Lola. Uy, joke lang, baka may maniwala, mag-report na naman.
あ、選んで。ゆいちゃん何がいい？
あ、やっぱりこっちがいい。
120ここからお選びください。
これかわいいじゃん。
不思議な国のアリスのものになります。
うん。どっちがいい？白紫。
紫。
どっちがいい？カロちゃん。
これじゃない？
これか。
これピンクだよ。
うん。これ、これか。これか。これか。これは？
Ay, ang kulit, may napili na nga yung bata eh. これ。
これこれ。みさきちゃん90だね。あ、あー、かわいい。
あとこれががっつりの着物なんですけど。
多分こっちの方がいいかな。
そうですよね、そうですよね。
着やすいで。
すぐちょっとお持ちします。
はい。
ここからお選びください。
あー、みさきちゃんどっちがいい？
紅葉がちょっと160が3種類。
これにしよう。
So after nga mamili ng mga maldita, si Kuya Kurt naman yung namili ng kimono niya. Kakaunti lang yung kimono na kasya kay Kuya Kurt natin. Pero okay lang, nakapili naman siya ng maganda. Yung mga bata po, libre po yung kimono nila. Wala pong bayad yan. Pero yung mga matatanda naman on the other hand, kailangan po natin magbayad ng rental fee para sa mga kimono. Pinapili rin yung mga bata ng hairstyle na gusto nila kasi pwede rin silang ayusan. O tignan nyo, pati si Misaki namimili, eh galit naman siya sa ipit. So dalawang beses nga po kami magpapapicture. Una, itong mga mahihirap pa kami at pangalawa naman kapag naging royal blood na kami. Yung blanket ni Misaki Chan na hindi pwede mawala sa buhay namin, kinumpis ka. Naku po, maghugas ka ng kamay, maasim yan. So after nga ng first family picture, isa-isa na kaming binihisan kasi hindi po namin kayang isuot na mag-isa yung kimono, masyado po yung komplikado. Habang binibihisan nga ako, feeling ko ako yung reyna sa mga Korean or kaya naman Japanese movie. Kaya naman pala sila binibihisan, ang hirap isuot.
ね。
Ay, ito, bihisan mo to. Ayaw pabihis.
うん。うん。ブランケットあるよ。Ako na. はい、行ってください。
So dahil nga ayaw magpabihis ng malditang to, kailangan ko maka-extra dito. So dito nga sa room na to sila inaayusan ng buhok, binibihisan, at dito rin sila nag-away.
何これ。
Sobrang at home talaga yung mga anak ko dito. So habang hinihintay nga namin yung ibang matapos, nag-video-video muna kami dito ni Ate Yuchang. Uy, bawal nga pala mag-picture ha, pero pwedeng kumuha ng videos. Isang ikot naman dyan. Ang ganda ng prinsesa ko.
Siguraduhin mo lang na makakapag-asawa ka ng gwapo at mapera paglaki mo.
Uy, si Misaki-chan nakaipit! Ang cute-cute naman, ang sarap tirisin yan. Sana hindi niya makitang nakaipit siya kasi tatanggalin niya yan. Siyempre si Ate Kaoru-chan natin hindi magpapatalo ang kagandahan. Tignan niyo naman ang taray ng hair. At si Kuya Kurt natin, ando na nga sa likod, nagbibihis na rin siya. First time niya magkikimono kaya naman sobrang excited niya talaga. Eh dito, ano naman masasabi niyo? O diba natanggal na niya yung ipit niya? Ay si agency nakabihis na. Tara, interviewin natin. Ano kaya masasabi niya sa first kimono experience niya?
Wow, sugoi!
Ginawa ba naman akong suman? Suman sa ibus?
Ito talaga nanay ko, ang likot ng imagination. Pero in fairness, bagay sa'yo maging suman. Naku po mama, tumigil ka na nga, mapapagalitan tayo. At saka isa pa, tapos na si King Daomichi.
Daw menso.
Sa wakas nakapagbihis na rin ang lahat. Sabi ko naman sa inyo, hindi ganun kadali magbihis ng kimono. Mahaba-haba rin ang oras ng preparation para sa family picture na to. At dahil nga 14 minutes itong video na to, bibitinin ko muna kayo. Thank you for watching. See you sa part 2. Bye!